Nakasakay kami ngayon sa bangka dahil pupuntahan po natin yung isa sa mga dinarayo talaga dito sa Cagayan, ang Palaui Island. Lagi ko ngang sinasabi na hindi kumpleto ang pamamasyal dito kung hindi mo mapapasyalan ang islang to. At ayon pa sa nabasa ko, Palaui Island is considered as one of the top 10 beaches in the world by CNN and a certified ecotourism destination. O siya, itutour namin kayo sa islang to. At kayo na ang bahalang humusga kung bakit sabi ko ito yung paborito kong isla. Ito nga at habang nasa biyahe kami, eh sumasabay-sabay naman yung hampas ng alon. Mahigit isang oras nga pala yung biyahe papunta sa pupuntahan natin, ang Cape Engaño sa Palaui. Habang yung iba ay nag-e-enjoy sa lakas ng alon, yung iba naman ay medyo kinakabahan na. Dahil mahigit isang oras na din kasi na ganito kalalakas yung alon. Pero nung unang punta namin dito way back 2018, mas malalakas pa po at mas malala yung alon na naranasan namin nun. Yung ito, medyo kalmado pa to. Maya-maya pa nga, eh meron tayong nakasalubong na bangka na galing sa pupuntahan naman natin. Ayan na, natatanaw ko na yung pupuntahan natin. Grabe, super excited na akong makabalik sa lugar na to. May mga ganun talaga, no? Yung tipong napuntahan mo na pero hindi ka pa rin nagsasawa na babalik-balikan ito. So ito yung lugar na gustong-gusto kong balikan. Kaya naman, samahan nyo kami para i-explore yung lugar na to.
Talaga giant na.
Yan, so andito na po kami sa Palaui Island. And yun po yung aakyatin namin. Yun, sa lighthouse. Ay, mataas-taas din to, guys. Ito yung nanay ko, bato na naman yung nakita niya. Grabe ang linis ng tubig.
Tawan na uma.
Yan. Whew. Ay, buti na lang, ang daming puno. Finally, lupa na after ng isang oras na biyahe. Whew. So yan, so may mga kantin din pala dito. So pwedeng bilihan ng mga merienda siguro, mga kainan, ganyan. Oh my gosh.
Bago din nagsarwati ka.
Whew. Dream Island. So ito po yung mga pupuntahan natin. Ito yung makikita dito sa lighthouse. Yung Dos Hermanas. Ito yung lighthouse na pupuntahan natin. Aakyatin natin yan. And ito, dito naganap yung Survivor Cagayan ng GMA 7 noon. So ito mismo. Nice.
Proceed na kayo, ma'am? Opo. Ah, sige. Okay.
Ilani Verde.
Ay, di ka, ay, di unggoy. Ito di gorilla.
<laughs> Labas ah. Labas ah. Saktong-sakto dyan.
Kasi, ano, pati mud crab ni pagbagana.
Dito na dapat na. 600.
600 ah. Barbo-barbo na yun. Kata. Ay, nagi-cook tayo nga.
Galutan ti ipit na jay, atoy na kuan uray gaman.
Yan, so guys, hindi po nagpatawad si sir.
Wala ka naman
So ito po. <laughs> Ay, wala. Oo nga, wala pala talaga akong kasalanan eh. Sila may kasalanan ko. Yan, so pupunta na po tayo sa lighthouse. So akyatin na po natin.
After
So maraming salamat po ulit. <laughs> Sige po. Sige po.
4 years. Din. Huwag atang lubay lapas mo. Pasalubong na kahit tenton, ah. Pasalubong.
Kompleto na po kayo, ma'am.
Ay po, andito pa po yung apat.
Orientation, orientation, guys.
Orientation, guys. Walang orientation, walang akyat.
Eme.
Eme, char.
Kompleto na po lahat.
Opo.
Okay, good afternoon po, ma'am, sir. Welcome po kayo dito sa Cape Engaño, Palaui Island. Kami po yung magiging guide nyo sa araw na to, Vance Talisik po.
Ronald Esteban po, ma'am, sir.
Russell Talisik naman po, mga sir, ma'am.
Ang Palaui Island po ay declared as protected area, landscape and seascape. Ibig sabihin po, may mga patakaran tayo na kailangang sundin. Bawal pong magkalat ng basura ng kahit saan. Bawal din pong iukit ang pangalan sa mga puno, bato, lalong-lalo na po dito sa may pader ng lighthouse. Ang bale, garbage in, garbage out din po tayo. Kaya yung mga dala-dala niyong plastic mula sa Port San Vicente pa, pagbalik niyo po, bigay niyo na lang sa boatman, then boatman na po yung magdi-dispose. Then bawal din pong kumolekta ng mga dead corals natin sa may seashore kasi protected area po siya. Bale, andito po tayo ngayon. Ito po yung kabuuang mapa ng Palaui Island. Bale, apat po yung destinasyon ng Survivor nun, ma'am. Dito po sa may Cape Engaño, Punta Verde sa harap po ng isla, Pogo Moro, tsaka Siwangag Cove po. Bale, ang pupunta natin ay ang lumang lighthouse na ipinatayo pa ng Espanyol noong 1888. Dito kayo makakaranas umakyat ng bundok na may taas na 110 meters above sea level po. Then may layo po siya na 420 meters mula dito hanggang sa taas. May hagdan po siya na 437 step hanggang sa kalahati po. Paalala lang po, kailangan po natin magdala ng sapat na tubig kasi baka uhawin po tayo, wala po tayong mapagkukunan ng tubig sa taas. And then yung gustong mag-CR, dito na rin po kasi wala pong CR sa taas. Yun lamang po.
Ay, sige po.
Nasa 15 to 20 minutes po yung paglalakad natin, pero depende rin po kasi habang paakyat po tayo, paganda ng paganda yung view na nakikita natin sa bandang ibaba. Yun lamang po.
Thank you po.
Dito kami ngayon sa Palaui Island.
The adventure begins. Wow.